Mamaya ka sa akin pag-uwi, ha? Sino yung kinikintatan mo doon kanina, ha? Mamaya ka talaga sa akin. Ako talaga, yari ka talaga sa huwag kang papahuli sa akin ng buhay.
Lawak ang isip, matalas ang diwa. Yun nga lang, kakaiba ang tabas ng dila.
Yo, what's up, what's up sa inyong lahat? Ako nga pala si DJ Sky para sa mga hindi pa nakakilala sa akin. Ang videong to ay para sa lahat ng mga lalaking nakurot, nakagat,
Huwag ka na nangatwiran, ha?
nasapak at nasampal. Dahil sa mga ugali ng mga jowa nating mga babae na sobrang hindi talaga natin maintindihan. Sa video natin ngayon mga tol, sasabihin ko sa inyo ang ilang mga nakakatuwang ugali ng mga babae na minsan ay nakakatuwa pero minsan nakakabobo talaga. Kasi hindi natin alam kung bakit ganun sila.
Mabuti na dapat kong gawin, kaso nga lang pati masama inaral ko na rin.
Number 1. Napaka-historical. Ito yung mga tipo mga tol na naaalala pa rin nila kahit gaano katagal yung isang kasalanan na nagawa natin sa kanila. Example mga tol, nabangga niya yung kotse. Sinabi niya sa'yo na bangga niya yung kotse. At ngayon tatanungin mo siya, bakit mo nabangga yung kotse?
Nabangga ko lang yung sasakyan. Oo, aminado ko. Yun lang yung ginawa ko. Pero ikaw, natatandaan mo ba yung ginawa mo sa akin? February 6, 2006, 11 a.m.
Oh, parang kasalanan ko na. Number 2. Kapag pupunta kayo sa restaurant at tatanungin mo siya kung ano ang gusto niyang kainin, ang sasabihin niya.
Kahit ano, bahala ka na.
At kapag nandyan na ang inorder mong pagkain para sa kanya, ang sasabihin niya,
Oh, ba't ito in order mo?
oh, 'di ba sabi mo kahit ano?
Oo nga, sabi ko nga kahit ano. Pero wag lang to, pero wag lang to.
Pero wag lang to.
Gusto ko makaramdam ng puot.
<laughs> Number 3. Ang mga babae, marami silang gusto o crush. Pero tayong mga lalaki, ha, isa lang na malaman nilang crush natin, eh siguradong masasapo ka talaga agad. <laughs> Number 4. Sabihin natin mga tol na nagbabanding kayo ng jowa mo, meron kayong quality time. Okay, sabihin natin ang saya-saya nyo. Nanonood kayo ng isang pelikula o isang Korean novela mga tol. Ang saya-saya nyo, tapos all of a sudden, eh biglang magpapalit yan ng anyo. What? Kasi meron kayong mapapanood na unfaithful. <laughs> Bigla na lang yan magagalit at tatanungin ka kung niloloko mo din ba ako? <laughs> Oh, 'di ba? Ganun sila kabilis magbago ng mood. <laughs> Number 5, ang mga babae mga tol, ay mga investigador yang mga yan. Kaya kapag may tinanong sila sa'yo, eh siguradong alam na nila ang sagot. Kaya kapag nagtanong sila sa inyo mga tol, wag na kayong magsisinungaling kasi baka mapaaga yung buhay nyo. Number 6, kapag ang girlfriend mo ay mahilig manood ng Korean novela, <laughs> promise mga tol, para sa kanila ay nagiging kamukha mo yung mga bida.
Damn!
Number 7, kapag matagal na kayong hindi nag-aaway ng girlfriend mo, eh siguradong pag-aawayan nyo din yan.
Hoy, may ginagawa kang kalokohan, no? Kaya ang bait-bait mo. No. Umamin ka na, umamin ka na!
Look.
Gago!
Number 8 mga tol, ang mga babae, may mga kulto yung mga yan. <laughs> Ibig sabihin mga tol, kung tayo mga lalaki, eh kapag may problema tayo sa mga relasyon natin, tatawagan lang natin yung mga tropa nating lalaki. Ang sasabihin lang sa atin ng mga tropa nating lalaki, tol, sige punta ka na lang dito. Inom lang natin yan, mawawala na rin yung problema mo. Ganun ba pre? Salamat ha. Sige, punta ako dyan mamaya. Ganun lang kadali kapag ang mga lalaki may problema sa mga babae. Pero ang mga babae, ganito.
Friend! Hello, friend! Punta mo ko dito, may problema kami ni JR. Yun na sinasabi ko sa'yo, huwag mong sasagutin niya kasi una pa lang eh. Sama na talaga ng pakiramdam niya, manloloko talaga yung tao na yan eh. Huwag kang mag-alala, pupunta kami dyan, mga 200 kami. Pero baka natin yan si JR.
Dito ako sa planeta nyo kasi sasakupin na namin kayo!
Oh, 'di ba? <laughs> Ganun yung pinagkaiba. Kaya nga niloko lang ng isang lalaki ang isang babae, eh damay-damay na tayong lahat.
Nagalit ka sa mga lalaki, pati tuloy kaming matitino na damay.
Kasalanan to ni Gerald Anderson eh. Nadamay tayong lahat. Number 9 mga tol, ang mga babae ay magaling magtago ng galit. Ito yung mga tipo tol na sabihin natin nasa party kayo at merong kasiyang nagaganap, merong sayawan. Ito yung mga tipong kaya pa nilang sumayaw habang kausap ka.
Mamaya ka sa akin pag-uwi, ha? Mamaya ka sa akin pag-uwi, ha? Sino yung kinikintatan mo doon kanina, ha? Mamaya ka talaga sa akin. Ako, talaga, yari ka talaga sa huwag kang papahuli sa akin ng buhay.
Pagka-uwi nyo, sigurado pagkasara ng pintuan ng bahay nyo, pagkapasok nyo sa pintuan ng bahay nyo, siguradong lalabas agad yung mga pangil niya mga yan. <laughs>
Magandang dilag, puso.
Number 10. Ang mga babae mga tol ay marunong din silang mag-scam. Ito yung mga tipo mga tol na paaminin ka nila sa isang bagay na nagawa mong mali. Kahit nakaraan pa yan o kagagawa mo lang, paaminin ka nila hanggang sa umamin ka.
Promise, magsabi ka lang ng totoo, ha? Magsabi ka lang ng totoo, hindi, hindi ako magagalit sa'yo.
Pre, Kita mo to, nakaangat to, ha? Sinasabi ko sa iyo, wag na wag kang aamin, ha? Kasi kapag umamin ka, baka itong kamay na to, <laughs> eh baka bumakat pa dyan sa mukha mo.
You the guy who tried to hurt me with the word.
Oh, 'di ba? Natapos mo na tong video na to. At kung umagree ka sa mga sinabi ko dito sa video na to at napangiti kita, ibig sabihin na ito, totoo at nararanasan mo tong mga to, 'di ba? Nakakatuwa. Pero may mga rason mga tol kung bakit nila to nagagawa. Unang-una, komportable sila sa atin. Pangalawa, dahil dito sa mga ginagawa nila, eh hindi nyo ba alam na tumatatag ang pundasyon ng relasyon nyong dalawa? At pangatlo, ito ay nagpapakita na ang babaeng partner mo ay siguradong mahal na mahal ka talaga. <laughs> At yun na, natapos mo na tong video na to, huwag mo naman sana makalimutang mag-like dyan sa baba at mag-subscribe ka na din sa channel ko para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko soon. So paano? Kwentuhan na lang tayo mga tol sa susunod ko pang mga video. Ha? Babush!